Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang naka-jackpot na daw po ang Dallas Mavericks sa kanilang rookie center. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang meron nga daw po agad advantage ang Los Angeles Lakers sa kanilang do-or-die quarterfinals game kontra sa Phoenix Suns sa in-season tournament. Sa pagkatalo nga mga katrops, ng Dallas Mavericks sa kanilang huling dalawang laro ngayong season ay bumagsak na nga sila sa ika-anim na pwesto sa standings ng West sa kanilang record na eleven wins at eight losses. Pero sa kabila nga niyan ay maganda pa rin naman nga ang kalagayan ngayon ng kanilang mga kupunan since bukod sa mahaba-haba pa naman ang season ay patuloy na rin naman ngang nag-i-improve ang chemistry ng kanilang team at ang laruan ng kanilang mga players, lalong-lalo na ng kanilang rookie center na si Dereck Lively the second. Sa katunayan, mas nagiging comfortable na nga itong maglaro sa kanilang team matapos siyang magtala pa lang ng twenty points at sixteen rebounds sa kanyang one hundred percent shooting sa pagkatalo nila noong nakaraang araw kontra sa O K C. Napakalaki rin naman nga na iaambag nito sa kanilang team especially sa ilalim ng basket na siyang rason bakit hindi na sila dito masyadong nahihirapan pa. At ang maganda pa dyan ay napakalaki nga daw po ng potential nito sa loob ng court bilang big man, kaya hindi na nga sila magtataka kung patuloy pa itong mag-i-improve sa kanilang mga susunod na laro. Samantala, pumunta naman tayo sa ating huling pag-uusapan ngayon sa balitang meron nga daw po agad advantage ang Los Angeles Lakers sa kanilang do-or-die quarterfinals game kontra sa Phoenix Suns sa in-season tournament. Matapos nga mga katrops, na manalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang huling game laban sa Houston Rockets ay nagkaroon muna nga sila ng dalawang araw na pahinga bago sila pumunta sa kanipang do-or-die quarterfinals ng in-season tournament kontra sa kupunan ng Phoenix Suns. At dahil nga sila ang top one sa group stage ng Western Conference ay sila nga ang may hawak ng home court advantage dito since gaganapin na ang kanilang magiging laro sa loob ng Crypto dot com Arena. Kaya hindi na nga nakakapagtaka kung makukuha agad dito ng Lakers ang momentum sa simula ng kanilang laro. At bago pa man nga mag-umpisa ang kanilang laban bukas ng umaga ay inanunsyo na nga ng Suns na maglalaro na dito pareho ang kanilang mga superstar na sina Kevin Durant at Devin Booker. Kaya mukhang kailangan nga talaga ng Lakers na mag-focus dito kung ayaw man nilang ma-upset sa kanilang sariling home court. Pero ayun nga sa naging pahayag ni Coach Darvin Ham, huwag naman nga daw pong mag-alala dyan ang mga Lakers fans gayong meron rin naman nga daw po silang ipangtatapat kina Durant at Booker. At sila nga ay sina Jared Vanderbilt at Cam Reddish na inaasahang ipangsasabay na nila sa kanilang starting lineup.
Ayun pa nga dito, kailangan nga daw talaga nilang depensahan ng maayos ang dalawang superstar ng Suns dahil kapag nagawa nga nila iyan ay sigurado nga na makukuha nila ang panalo.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.